Hello everyone! Ayan, isang magandang araw na naman po sa ating lahat at finally po, um, nandito na po ako sa TutongsLaksa. Ayan, so finally matitikman ko na po yung kanilang uh, uh, trending na mga pagkain po dito at um, praise God po at isa pong answered prayer na uh, finally uh, nakapunta na po ako dito at meron pong ginamit si Lord para matikman po natin yung food dito. At ito nga pong ating uh, isang in-order. Ito po ay ang bis, uh, beef brisket laksa. Ayan. So titikman natin yung isa po sa uh, best seller po nila dito. So tikman natin yung soup niya. Kung titikman nyo guys, napakaganda, ang sarap. Tikman natin. Ayan. Mm, ang sarap. Actually guys, um, pinili ko lang yung mild spicy lang siya kasi pag sobrang maanghang na baka hindi ko kayanin. Baka tumahol na ako dito. <laughs> Ayan, so kaya sakto lang yung pagkaanghang niya, masarap. So ngayon titikman natin yung ano niya, noodles niya. Ayan. So, ayan, tikman natin siya.
Ano yun, ate?
Nalaglag po.
Ano yun?
Yung ano, hinila niya. Pasaway talaga itong batang to.
Mm. Ang sarap. Tapos ito yung pinaka-beef niya.
Mabasa mo ko naman yun.
Mm.
Ano yun?
Ang sarap guys. In fairness. Kain tayo. Mm. Ang sarap. Tapos sasabayan natin siya ng Vietnamese drink. Mm. Perfect. Ayan. So, guys, napakasarap. Tapos napakalaki ng serving. So, very legit. Sulit. Ayan. So, kung pupunta, kung pupunta kayo dito guys, i-try nyo na to. The best, guys. So, yun lamang po. Thanks God and praise God. So, God bless everyone.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen.